Honda PCX naman tayo, mga paps, tapos na tayo sa manual, ano, dito naman tayo sa automatic ulit. So ito, panoorin natin kung kabisado niya nga ba yung motor niya. So dito, mga paps, kailangan nyo lang ipakita rito sa angkas na ano, kabisado niyo yung motor ninyo at kaya nyo magsakay ng angkas, no? Angkas, ano nga pala to, angkas training skills assessment. Okay, panoorin natin dito sa dalawang cone na to, gagawa kayo dito ng 8. So 8 yan, mga paps, ha. Okay, isa, isa na, pangalawang balik. Okay, last one. Dapat makakatatlo kayo dyan. So, last one. Tatlong balik yan eh. Okay, very good. Gawa niya, 1, 2, 3, 4. Tingnan natin kung kabisado niya yung 1, 2, 3, 4. Number 1, okay, goods. And then number 2. Okay, very good din. Okay, kabisado niya yung motor niya. Maganda handling niya. Number 3, okay, very good. And then number 4. Okay, number 4, medyo alanganin pero kakayanin. Okay. Umabot siya sa may gutter pero goods pa rin yan, mga paps. Goods yan. Pasado yan, okay. So ayun, pasado to si Paps, no. Magaling, kabisado niya yung motor niya. So ganoon lang kadali maging angkas biker, mga paps, ano. Pakita lang natin, nakabisado natin yung motor natin at kaya natin magsakay ng angkas. So ayun lang, mga paps, ano.